Tignan nyo kakabsat kung ano yung binili na naman ni Katuro. Mahal, ano yan? Para saan yan?
Ha?
Para saan?
Bakal to. Parlings.
Bakal, parlings, para saan?
Kasi mal, marami kasing nagsasabi. Ah, uh, totoo naman kasi na napakababa nitong ano natin.
Oo.
Ito oh.
Kasi extension lang yan.
Oo.
Kaya mababa.
Pero ah, bago nyo sabihin yon, naka-estimate na talaga ako, kami, ng asawa ko, na nakaplano na talaga na itataas to, nahuli lang kasi inuna namin yung loob.
Plano. Yes.
Ngayon, may ano na, budget na. Ayan, bumili na ako ng yero. Ito, ito na yung yero nito. Tapos itutuloy na lang hanggang diyan, hanggang doon.
Yes.
Kasi bumili na ako ng mga materyales nito, nito, para sa gagawing, ano, itataas kasi to.
Mm. Tsaka kung iniisip ninyo dapat yung yero pinalitan, ay masyado na pong magastos kaya ang plano na lang namin is lalagyan na lang ng pintura kung may budget na naman.
Oh. Oh, magastos na. Oo, kasi kung naman, hindi naman tayo tumatain ng pera.
Mm. Yes.
Eh, maraming suggestion, kaya lang ang problema, yung pera. No?
Mm.
Kasi kahit gustuhin namin, eh wala rin kasi yung pera nga. Oh, kahit magpagawa naman ako ng building kung may pera, eh okay lang kaso uh, gahol sa pera.
Mm. Basta ang goal lang namin may matirahan kami, ayun lang.
Oo. Kasi guys, alam nyo, ito nakaabang na dati. Ito, itong poste na to, yan na yung purpose nito.
Oo. Plano na po namin, oo, na itaas.
Yung poste doon, tapos maglalagay pa kami ng poste dito. May bakal na to. Kaya itat i ano na lang.
Mm. So, Katuro, i-explore mo naman kami sa natapos kahapon.
Ah, natapos na sa bahay.
Oo, at ngayon ang ano na yung ginagawa nila kasi gusto nilang makita yung update sa loob ng bahay.
Ay, di pa nila nakita doon, ah. Yun. Nalagyan na lahat ng skim coat dito sa loob.
Oo.
Ayan. Naglagay na rin sila ng primer. Ito yung kulay. Ayan. Yan yung kulay ng primer, yung puti.
And ah, ano na yung pinaka main color niya?
Tapos, yung main color ito, uh, winter morning.
Ano na yan? Winter morning?
Kaso, hindi pa, ano, uh, first coating pa lang yan.
Oo.
Uh, anuhan pa siguro.
Oo.
Kasi may mga, ano-ano pa, oh.
Oo.
Medyo manipis pa.
Tsaka ito naman yung aming kornesa.
Ayan. Kulay dyan.
Medyo, oo, medyo light brown siya.
Tapos, light brown din dito. Sa may kornesa niya.
Oo.
Tapos light brown din dyan. At yung pinakamagaling pala na kontraktor ng aming bahay, ay si uh, Kuya Ruel Villanueva.
Oo. Ay, ayun, shout out natin si Kuya Roel Villanueva.
Kila, kila, kilala yan kasi marami siyang mga project.
Ayun. Oo.
Ayun, i-P M nyo lang siya kung magpapagawa kayo.
Taga-Ilagan.
Uh, dito lang siya sa San Antonio, Cabecera twenty-three. Ayun, lagay namin dyan yung ano niya. Uh, shout out din niya, sir.
Oh, shout out din natin yung mga kasama niya. Ayun, sila Kuya.
Ay, ayan, uh, bayaw ko yan, bayaw.
Ay, bayaw.
Oh, mas ng kal, ng kal, okay.
Ayun nga eh. Si Uncle.
Oh.
Oo.
Ayan, kaso natin taga pintura, taga-liha. Ayun.
Kanya-kanya silang ano.
Mm. So, asiding nga malpasin kakabsat. Basi lang nga pa nagluksawin, malpas ato yan.